Hey, good morning, good morning, good morning. Kain tayo. Meron tayong, ayan, as always. Ayan, tapos meron tayong kape, americano. At meron akong take out na bibingka. Bibingka, ito bibingka. So guys, let's eat. Wala na akong pang-premiere mga kapatid. Kaya kailangan ko mag-video. <laughs> Habang kumakain, magkikwentuhan tayo. Ito yung lagi kong kinakain sa umaga. Dito lang nagkakape. <coughs> Late na ako sa trabaho. Dumaan pa rin ako dito ng kape. Ang nagsusupply sa kanila dito ng ganito is Pilipino. Martes na guys, wala pa akong upload. <laughs> Kaya pagtiyagaan niyo muna itong aking video. Kakape. Pinapakita ko lang sa inyo. <laughs> Two down. Meron pa tayong dalawang ube pandesal.
Ang gastos ko. Tuwing umaga, gumagastos ako ng 8 plus euros. Kasi nagti-take out ako ng bibingka o kaya yung mamon. Yun yung kinakain ko sa tanghalian. May-ari dito is Chinese. Pero mga trabahante niya, mga Pilipino. Dati, ano, ang iniinom kong kape is with milk, coffee with milk. Nagbago ako. Ito na ang iniinom kong kape ngayon, kape Americano. Pero next week, sunod na linggo, baka, ano ko lang, baka mag-i-smoothie na naman ako ulit. Pero magkakape pa rin. Nag-i-smoothie kasi ako sa umaga. Ngayon ko na naman. Pero, yeah. Tuloy-tuloy ko, ibalik ko yun na nag-smoothie. Tapos, sa gabi, smoothie rin para pumayat ako. Gusto magpapayat. Dahil next year, yung anak ko ikakasal para maliit ang tiyan.
Ang boring ng premiere ko, guys. Pasensya niyo na, wala akong mai-upload. Hindi ako nakagala. Kasi dapat mag-hiking kami noong Saturday. Hindi ako nakasama. Wala akong budget. Kasi ano, minsan, ang kapatid ko kasi na babae nag-apply ng Qatar. Pagka naubusan siya ng budget, pangkain o pamasahe sa Maynila, sa akin humihingi. <laughs> Kaya, tapos may isa pang kapatid na nasa Pilipinas na lalaki. May sakit kasi, hindi pwedeng mapagtrabaho ng mabibigat. Binata naman siya, pero may anak isa, iniwan ng girlfriend. Nagkaanak sila, hindi pa sila kasal. So, yun, nasa kanya. Ginawan pa namin ng bahay. Kami yung sumusuporta, kami dalawa ng kapatid ko nasa Italy. Kaya, yeah. Tapos may pamilya pa, pero yung sa pamilya ko sa Pilipinas, yung aking asawa, yung bunso kong anak, yung anak kong nandito, yun yung nagpapadala ng ano, ng allowance nila. Minsan papadala ko ng konti pang ulam, pero mostly na nagpapadala nung may trabaho na, nung nag-abroad na yung anak kong pangalawa, siya yung nagpapadala doon. At kasi may mga binabayaran pa ako. Kaya ganun. Buti na lang may anak na ano, tumutulong. Siya naman kusang tumulong, di naman ako nanghihingi. Pero yun nga, dahil sa medyo hirap ako sa financial na bagay, kaya siya muna yung ano, nagpapadala doon dahil tuwing sahuran, may iba na lang sa akin pang ano na, pang budget sa pagkain. <laughs> Pero yung, tapos minsan nga, yung budget ko, Nababawasan, pinapadala ko sa kapatid kong nasa Bohol, nasa Pilipinas. Tapos tong isa kong kapatid na lagi nanghingi sa akin ng tulong. Ay, nako. Pero yun nga, may asawa din siya. Ang asawa niya ay seaman. Kaya lang, minsan pagka ano, may problema, naubusan din. At saka, yun, seaman kasi laging maalwan, humingi sa akin din minsan. Maliit lang din ang binibigay ko. Pang pamasahe yun, allowance sa pagkain niya. Ngayon nag-a-apply siya pa Qatar. Kailangan niya mag-apply, marami siyang bayarin. Kaya, ayun, at least may trabaho yung asawa niya. Ngayon, magkakatrabaho siya. Kaya nga lang, yung mga anak na iwan, malalaki naman, kaya lang yung dalawa, ano pa, elementary. Pero may lolo't lola naman at yun, kumuha yata sila ng magbabantay. Kaya lang, yeah, mahirap. Pero yung asawa din naman niya, every 6 to 7 months, dahil nga seaman, or 9 months, umuwi naman kasi gano'n naman lang ang seaman eh. Hindi, mga 6 to 7 months lang naman sila sa barko. Tapos baba, tapos balik ulit. Yan, paabutin natin ng 13 minutos to para may pang-upload tayo. Wala talaga pang-upload, guys. Tapos nung Sunday may event kami pero wala. May event kami pero hindi ako napag-video. Busy busy. May event sa church. Eh, hindi naman as in event. May ano lang, appreciation month sa mga pastors. Every October, yan, second month of October. So, second week pala ng kada buwan ng Oktubre. Yun, Pastors Appreciation Month. Yan, so, merong ano, binigay sila sa akin. Yun, ano ko din, mag-ano din ako, ibibideo ko rin kung ano yung mga regalo na natanggap ko nung linggo. Char, sana all. May cash, merong ano, mga bagay-bagay, may mga message na sinulat ng mga youth o ng mga kabataan. Ayan. Pang-upload ko para sa Martes, Huwebes. Ito pang bukas, Miyerkules. <laughs> Kasi wala talaga akong ano, may video, walang ano, mai-video. So, ay, wala akong ma-upload. Kaya, yeah.
Paubos na guys at sobrang late na talaga ako sa trabaho. Malapit lang trabaho ko dito pero lagi ako nalilate. Sorry Lord. <laughs> Pasaway na ano, trabahante. So yun guys, tapos na tayo magkape. Mega love shout out everyone. Thank you so much for always watching my videos. God bless us all. Love you guys. Bye! Ayan guys, hello. Ako'y nakalabas na sa kapihan at ako'y papasok na sa aking trabaho. Late na ako, masyado na akong late. Pero yeah, <laughs> papasok na ng trabaho. So, thank you guys sa laging pagpanood. Nag-away na sila. Ano nangyayari sa mga to? Laging, ano ba yan? Ba't nag-aaway sila? Ah, kasi nga, tumae yung kanyang aso, hindi man lang pinulot. My gosh. So, nagagalit si Lola. So, guys, hanggang dyan lang. Andyan na yung aking bus. Bye!